Back to our YouTube channel. So nandito pala tayo ngayon guys sa Slap Battle. So ngayon guys, nandito tayo sa laro to kasi umalis tayo sa Rocket Rival guys kasi umiiyak si Raiven dun guys, di niya ako matalo. So ito na ngayon ang lalaroin natin guys. Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman to. Let's go! Okay, dito na. Okay ah, marami pala tayo makiklaim ngayon. Nasaan si Raiven iyakin? Wait lang ah. Ay, sorry. Sorry. Ano kukunin ko dito? Yung ano, ice skate, spin, ano. Ano kukunin ko dito? Wait lang.
Pumasok!
Wait lang. Ito, spin, yung ano natin, kapangyarihan natin. Tara, pasok tayo. Tara, tara, magpaiyak tayo, magpaiyak tayo. <laughs> Wala na nangyari sa akin. Dito muna nakasakay ako sa jet ski. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray, aray ko. Sinampal ako, aray ko, aray ko. Aray ko, sinampal ako. Ang pangit ng skin ko. Ayun o. Back to our YouTube. Aray ko, ang sakit sa puwet. Wala, napunta siya sa ibang dimensyon. Hala, grabe ka naman. Guys, punta tayo dito sa heaven. Woo! Paalam! Patay. Ayoko nun. Ayoko nung ganun. Gusto ko yung ano, gusto ko yung... Ito, plague. Gusto ko to plague. Yan, ito plague. Bakit hindi ko ma-equip yung plague? Ayun, na-equip ko yung plague, guys. Woo, plague! Plague, plague! Sampal. Oh, sampalito. Oh! Oh! Hala! Naging ulo ko! Hala, ano nangyari sa akin doon? Bakit ganun lang ang nangyari sa akin? Sampal ka sa akin, kuya. Ay, kuya, umalis ka dyan. Oh, sabog ang alangala. Sabog ang alangala mo, ha? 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 Ikaw, ha? Ang laki ng ulo mo, ha? Ate, ang cute mo. Ang ganda ng puwet mo. Ay! Ang taba mo. Oh, sabog! Sabog! Ito. Ang laki ng ulo mo, ha? Oh! Ate, aray ko! Aray ko, patay na naman ako. Anak ng Taco Bell Balicious naman to, guys.
Diretso, diretso lang ba?
Guys, di natin makita si Raiven, guys. Mukhang nasa Rocket Rival pa rin siya, guys.
Hindi ako nasa
Sinagasaan ako. Nasaan ka ba, Raiven? Grabe, panay sabugan dito ng mukha, oh. Grabe, guys. Oh, wala. Nananaksak pala to. Ang daya mo, kuribo, ah.
Sa pula mukha mo ha. Oh, ala. Ala, sinaksak ako, Raiven.
And,
Eh, hello guys, welcome back to our YouTube channel. Ayan na naman. Grabe naman itong jet ski na to. Parang ano, nagwawalang kabote. Sabog ang ngalangala mo. Sabog ang ngalangala. Triple kill. Kalbo! Basta kalbo, masamang tao ha. Dito, dito. Ay, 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 ay. Traidor yan, traidor yan. Ito si Kalbo. Ikaw ha. Nasaan ang ulo mo? Wala. Ito ang haba ng buhok niya. O yan, mahaba ang buhok mo. Masama ka ha. Pinapatay mo yung mga kaluluwa. Laki ng ulo mo ha. Bacon hair. Bacon hair, nakakadami ka na sa akin ha. Alo, namatay ako guys.
ako!
Raiven, bakit di kita makita, di kita mahampas?
Uy, tingnan mo kaya. Nasa na ako eh. Gusto ko makuha yung first blood.
Mag-live ka na dyan.
Daya ka na.
Oh, nasabugan na naman ako. Oh, sapal.
Pag ako natalo, tingnan mo.
Oh, <laughs> di naman si Kalbo. Oh, long hair. Oh, triple kill. Sige. Sige. Oh, critical.
Ayan tuloy, naubusan tuloy ako ng
Wala akong pake.
Wow!
Hindi, ito si Kalbo kalaban ko. Oh, sa pula mukha. Oh, triple kill, triple kill. Oh.
Saan ko
Wala, pinatay ako, grabe. Tinadyakan ako, guys. Join ka sa akin.
Pinakita.
Ito, ang dami kong kalaban. Oh. Ito.
Natalo ka ba? Saan natalo?
Hoy, bacon.
Ayoko na, ayoko. Ano, ang dami na naman sa server.
Critical. Eh!
Papa, invite mo ako.
Ah. Ano ba yan? Perwisyo ka eh.
Nakakairita kasi yung kalaban.
Nasaan ka ba?
Search mo kaya?
Dapat di ka na ini-invite eh.
Oh, ayan ka na naman.
Ay, sorry. Ang ganda ng laro ko dito. Binabanatan ko yung mga bacon. Sabog-sabog eh. Oh!
Gagamitin ko yung jet ko.
Sige. Oh!
Papa, lumapit.
Oh! Unlock flash! Unlock flash! Ano to?
Ano yan?
Oh, ang ganda nito nakuha ko. Unlock. Uy, grabe. Pinagsasaksak ako. Bastos to eh. Pinagsasaksak ako eh. Oh, talsik reckless.
Eh, Papa, tara dito. Wait lang.
<laughs> Si Bacon, si Bacon, tulungan mo ko. Hindi mo ko tinutulungan na. Oh, grabe yun ah. Sabog-sabuglera yun ah. Wala, namatay na naman ako. Ah! Sino no?
Uy, Papa, tara!
Nasa ka, nasa ka? Nasa ka na, Bibi? Ay, tulungan mo. Tara, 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 tulungan mo ako. Ah!
Eh! Bakit dyan?
Ooh, nice one, rocket launcher. Wala, sinampal ako, bastos lera. Kalbulera. <laughs> Liga dito, ano, laban, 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 ano, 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 ano. Oh! <laughs> Napatay ko si Raiven. Uy! Ano yan? Nakakatakot yung shield niya. Wow, lumulutang oh. Ganda.
I have
Oh, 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 oh. Oh!
magnet. Ito.
Ulo! Tinulak ako sa karimlan, anak ng sibuyas na kamatis. Ang sakit.
Oh! Uy, pa, tara!
Liga dito, liga dito.
Uy, wala ko sasampalin nila eh.
Ah. Ala, madaya itong kapangyarihan nitong isang to ah.
Kasi,
Raven, maganda yung Brookhaven. May naglalaro pa ba nun? Grabe, ano ba to, hagdan? Ano ba mangyari dito pag umakyat?
screwdriver.
Wow!
Uy, pa, tara dito!
Saan?
Ito, tara, hampasin kita, tara!
Wait lang, nandito kami oh. Kalbo, liga dito. Mm. Mm. Ala, ala, lakas ng tilalon ko.
Ano pa? Got to get a job. Ayun daw!
Ito ako sa likod mo ah. Ala, pinatay ako. Ala, nakailalim ako. Ala, nahulog. Nahulog ako ah. Nahulog tuloy ako.
Dahil guys, ha?
Ano ba to? Ba't lakas naman ng kapangyarihan nito?
Uy, pa, tara pa kaya? Pa, tara dito!
Ito ako ah. Saan ba tayo pupunta? Sinaksak ako. Tingnan mo, hindi mo ako tinutulungan.
Oh, sabog! Makulit ka eh! Sinasaksak ka eh!
Tulungan mo ko.
Ayo!
Oh, nasabugan. Hala, parehas tayo namatay.
Brother, this guy stinks! Tumakbo ka!
Grabe.
Tara!
Oh, talsi kekak. Halika dito. Oh.
Sige, gante, gante!
Oh.
Get revenge.
Oh, alo. Patay na epal yung isa. Hindi naman siya kasali.
Gamit tayo ng shovel.
Matay. Bad trepa, edebele elera.
Tago, tago. Ah!
Sinaksak ka. Nananaksak talaga yan. Sinampal ko para sa'yo. Uy, sapul. Dami. Uy, sapul din ako. Grabe.
Ikaw.
<laughs> Ah! Talsik ako.
Tago tayo, tago.
Oh!
Papa, ano ba ibig sabihin niya ng Papa? Yung may mga ganyan sila, oh. Ayun, oh. May mga ganyan sila, eh.
Uy. <laughs> Tinamaan yung ulo ni Raiven. Ay, 10 minutes na. So, yun guys. Ang saya ng laro na to guys. Laruin nyo din. Ilang beses ko rin nasampal si Raiven, oh. Hanggang dito na lang muna guys. Kita-kita na lang tayo sa susunod nating video. Maglalaro muna kami. Paalam. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-share. Bye-bye!